Sa Cavite, patay ang dalawang lalaki matapos gilitan sa leeg habang naglalaro ng mobile games. Habang sa Bulacan, wasak ang ulo ng isang barangay secretary matapos magulungan ng bus. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Maghahating gabi nitong Lunes, nakunan sa C C T V ang isang lalaking sakay ng motorsiklo na pumarada sa tapat ng bahay na ito sa Barangay Alapan one A sa Imus, Cavite. Makalipas ang ilang minuto, bumalik siya sa kahumarurot paalis. Yun pala, ginilitan ng rider na ito sa leeg ang dalawang lalaki sa bahay na sina Ryan Roldan at Rolando Riaso Junior, parehas twenty-eight anyos. Nagkalat sa loob ng bahay ang bakas ng dugo sa sahig. Base sa investigasyon, nagmo-mobile games ang mga biktima kaya hindi sila nakapalag.
Wala na pong pagkakataon na makalaban yung mga biktima paglapit ng suspect. Ginawa na lang po niya yung kanyang pag, paggilit doon sa leeg ng dalawa.
Mula Cavite, kinailangang itakbo sa Tondo Medical Center ang mga biktima, pero kalaunay binawian din sila ng buhay. Tingin ng pamilya Riaso, may kinalaman ito sa nakaalitan ni Roldan ilang araw bago ang insidente. Kung may makuha kayong impormasyon tungkol sa sospek, agad itong ipaalam sa mga otoridad. Sapul din sa C C T V ang pulis na ito na nagwawala ng may hawak pang baril sa Barangay Almanza dos sa Las Piñas. Lasing daw si Lieutenant Colonel Bernard Castañeda dahil kinabukasan ikakasal na siya. Sinubukan pa siyang awatin ng isang babae. Hindi na nakunan sa C C T V ang mga sumunod na tagpo, pero nanutok pa pala ng baril si Castañeda sa kapitbahay. Nagreklamo sa presinto ang tinutukan niya ng baril na si Jumeses Leyte na nag-aayos lang naman daw ng bisikleta ng pagdisketahan.
Nagkausap siya sa akin na manahimik na lang daw ako. At saka bitawan ko yung baril niya. Kasi, at saka binunot niya ulit yung baril niya para itutok naman sa akin. Lasing siya, tapos bigla niya na lang ako po tinutukan na ganun. Eh siyempre, lasing din siya, lasing din ako.
Agad na aresto at dinisarmahan si Castañeda. Nirelieve pa siya sa pwesto at mahaharap pa sa patong-patong na kaso. Ang pinakamasaklap, hindi na rin natuloy ang kasal. Pisak ang ulo ng sekretary ng Barangay Minuyan one sa San Jose del Monte, Bulacan na si Angelica Catage ng datna ng mga otoridad. Base sa investigasyon, pasado alas otso ng umaga habang nag-iikot sa barangay si Catage, sakay ang barangay patrol car sa E V R Road nang umovertake ang bus. Tinamaan ng bus ang likurang bahagi ng patrol car kaya tumilapon ang biktima.
Nakita nga po nila yung biktima is nakakalang po yung ulo sa hulihang bahagi po ng gulong ng bus. Yung bus driver umatras po Umatras po yung bus driver at bigla pong humarurot.
Sising-sisi ang sospek na hawak na ng mga pulis.
Hindi po, hindi ko po sinasadya yun. Atras lang po talaga yung bus na yun kasi pa, ano po yun, pa baba yun.
Maharap siya sa kasong reckless imprudence, resulting in damage to property and murder. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.